Berry. So, ayan, pipitas-pitasin mo na lang ito. Luto na. Basta pag nag-black na siya guys, pwede na siyang kainin. So, ayan, kakain natin to. Ayan, nakakamantsa lang oh. Kasi mamamantsahan yung kamay nyo. Ngayon lang ulit ako nag-vlog guys. After ma-demonetize, ilang taon na rin akong hindi nagba-vlog. So, ayun, gusto ko lang ulit itry mag-post sa aking YouTube page. Kasi nasa Facebook page na ako ngayon, tsaka sa profile. So, ayun, pinalad naman doon, kaso stricto rin si Meta. Ayan. Dami guys, oh. Ayan, daming bunga. Panahon ng mulberry ngayon guys, kaya sobrang dami. Nahuhulog na lang, kinakain ng mga ibon. Ayan oh. Ito niyo yun.